Niyanig ng magnitude seven point five na lindol ang Manay, Davao Oriental at mga karatig nitong probinsya nitong Biyernes ng umaga, October ten. Ayon sa ulat ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, naitala ang lindol dakong kwarenta y tres minuto pasado alas nuwebe ng umaga, na may epicenter na sixty-two kilometers sa timog silangan ng bayan ng Manay, Davao Oriental, at may lalim na ten kilometers. Ayon pa sa ahensya, tectonic ang pinagmulan ng pagyanig. Ibig sabihin, sanhi ito ng paggalaw ng isang active fault sa lugar. Ayon sa tala, intensity five ang naramdaman sa lungsod ng Davao, habang intensity four naman ang naitala sa lungsod ng Bislig, Surigao del Sur. Samantala, intensity four ang instrumentally recorded sa Cebu City, Sulat, Eastern Samar, ilang bayan sa Leyte at Southern Leyte. Mga bahagi ng Bukidnon, Cagayan de Oro City, at ilang lugar sa Davao del Sur, Cotabato, Sarangani, South Cotabato, Sultan Kudarat, Agusan del Norte, Surigao del Norte, at Surigao del Sur. Naglabas na ng tsunami warning ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Ayon sa ahensya, posibleng magkaroon ng destructive tsunami na maaaring magdulot ng life-threatening wave heights o mga alon na nakamamatay. Base sa local tsunami scenario models, sinabi ng PHIVOLCS na inaasahang aabot ng higit sa isang metrong taas ang mga alon kumpara sa normal na tubig dagat, lalo na sa mga baybayin, look at kipot. Patuloy na mino-monitor ng mga autoridad ang sitwasyon habang hinihikayat ang publiko na manatiling kalma at maging alerto sa mga anunsyo mula sa PHIVOLCS at lokal na pamahalaan.